Yan mga Katuba Adventure, magandang tanghali sa inyong lahat dyan. So ito mga Katuba Adventure, muli tayong mag-update sa ating YouTube channel. So welcome my YouTube channel. So yan. Ngayon mga Katuba Adventure, nandito kami ngayon sa sementeryo. Ayan o, nasa likuran natin, nakikita po ninyo dyan. So nasa libingan po kami ng papa ko. Yun. So kasama ko po yung kuya ko, yung kapatid ko. So ngayon nandito kami para maglinis kami ng mga Katuba Adventure kasi bukas anong tawag doon? Sa ba na doon sa Bisaya kanang kuan? Dagko na.
Ha?
Unsang kuan na kanang managkot na unsa na?
Kuan ka nang kuan ba di sindi sa Tagalog?
Oh.
Sindi ng kandila ba?
Ayan. <laughs> So <laughs> nagtatanong ako sa kapatid ko daw mga Katuba Adventure. Ayan. So para bukas mag-ano na kami dito.
Araw ng patay.
Araw ng mga patay kasi. <laughs> So kailangan linisan namin at pipinturahan namin yan mga Katuba Adventure kasi yun oh, madumi. Kita po ninyo yan. Ayan. So bukas mo mga Katuba Adventure, araw ng mga patay. So maraming magsisindi ng kandila. So pati rin dito sa ano ko, sa lolo ko, sa libingan ng lolo ko, ayan, lilinisan namin. Yun. Kamag-anak namin yan. Ito lahat. So yan. Simula doon, papunta dito, ito, tapos yan, lolo ko, lolo ko rin, at saka yun, papa ko. <laughs> Ayan oh. So, abangan nyo kami mga Katuba Adventure na kapatid ko, maglilinis kami at magpipintura. So, ito na, let's go. Samahan nyo kami mga Katuba Adventure.
So ayan o mga Katuba Adventure, nakapatong tayo dito sa pansyon, dito sa ano, libingan ng mga ano ko, kamag-anak ko o lolo, <laughs> pati ante ko. Ayan o, ante yung Angeles, yan. So, yan, kukunin muna natin to, no? Itong cross. Para maglinis tayo dito sa itaas. Yan. So, ako lang yung nag-video, no? Wala tayong video man o cameraman. <laughs> Tatanggalin natin yung ano ng kandila dito. Yan. Tama na. So, ayan o mga Katuba Adventure, lilipat tayo sa kabila. Dito na naman tayo sa kabila. Dito. Yan. So, lagay na naman natin yung camera natin dito. Kasi walang hahawak. Kunin na natin to.
Oh. Mama nimo. Yung papa. So ito mga Katuba Adventure, magwawalis tayo dito kasi yan oh, ang dumi oh. Yan. Yan. Oo. Tayo guys, lagay na natin yung ano natin dito.
So, ngayon guys, mga Katuba Adventure, magpipintura na kami. So, kung may sobra mang pintura, dito namin ilalagay sa ano namin, lulo namin. Yan. So, kung may sobra. Kasi unahin muna namin yung ano, libingan ng papa namin. So, abangan nyo kami mga Katuba Adventure. Yan, abangan nyo kami sa pagpipintura namin sa kapatid ko. So, ito na, let's go. Ayan guys, mga Katuba Adventure, magsisimula na tayo magpintura sa ano, libingan ng papa ko. So, isa lang yung dala naming brush, no, mga Katuba Adventure. Naghahanap pa <laughs> yung kapatid ko, yung kuya ko ng isang brush na ginamit na dito para dalawa kami magpintura. Maganda sana yung ano, yung tinatawag na yung parang gano'n, no, ligid-ligid. <laughs> Ayun, iwan ko kung anong pangalan yun. <laughs> So, ito na guys, mga Katuba Adventure, oh. Nakahanap din yung kapatid ko. Yan, oh. Yan. So madali lang kasi yan, no, gamitin mga Katuba Adventure. So itong brush, matagalan tayo dito. <laughs> So ito, let's go.
Pawan pa man ino.
Asa? Wala na tanggalan. Wala na usapan.
So, ayan guys, mga Katuba Adventure, tapos na kaming nagpintura dito sa ano, sa libing ng papa ko. So, doon na naman kami sa lolo ko. So, ngayon mga Katuba Adventure, hanggang dito na lang muna yung vlog natin. So, hindi natin maisama yung pagpipintura dito o pag-video natin sa pagpipintura namin sa libingan ng lolo ko. So, sa libing ng lolo ko at saka sa mga kamag-anak namin. Kasi yung sipin natin ay nagsignal na, naglobat na. So, salamat sa inyong suporta dyan, mga Katuba Adventure, no? Yun ang kuya ko, nagpapahinga muna. So, yun, bye-bye muna sa inyong lahat dyan, mga Katuba Adventure. So, salamat sa inyong suporta. Huwag po niyo kalimutan i-like, share, at mag-comment kayo sa ating video. <laughs> Bye-bye sa inyong lahat dyan. Let's go!